Okay, the title of our vlog today ay Ebidensya na ang presidente niyo ay polvoronic. Okay, nakakatawa. Kasi 'di ba si <laughs> alam niyo, dito niyo malalaman. Alam mo, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa para mabilis natin, you know, mabilis yung ating uh, facing ng ating vlog, mga kababayan. Actually, nakakaloka dahil hindi ko talaga kinikerry, borlog pa, tulog-tulugan pa ako hanggang sinendan ako nitong picture na to. Okay. <laughs> Ayan pala talaga ang tunay na presidente nyo. Siya pala talaga ang tunay na polvoronic. Uh, ay, Pangulong Duterte, oh, di ba? That's really very Duterte. Sabi ko, <laughs> yan mo, nasa kama pa ako. Talagang ang daming nag-message sa akin. Ay, Maharlika, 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 nakita niyo na ba to? Tama si Duterte nagpupulburon. So, yung una, binitin-bitin pa. Nakita mo na ba si Duterte? Napicturan. Na siya pala talaga ang tunay na pagbupulburon. Binabaliktad lang na si Kuting. <laughs> So, ayan mga kababayan, kung hindi niya pa napapanood yan, recent po yan. So, <laughs> nakakaloka. Sabi ko nga, that's really, ano, very Duterte. Okay, ganito. Ah, uh, few days ago, di ba, nag, nag, ano siya, nag, um, press con. At isa dun sa mga katanungan ng reporter na kung anong masasabi niya sa pinapa-viral ko. Di ba, nabanggit ang name ko doon, na sinasabi na si Maharlika vlogger, da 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 da, she talks about the pulburon video. Anong sabi ni Duterte, wala man yung video na yan, di ba? Hindi niya sinabi, ni, hindi sinabi ni Duterte na si Bongbong Marcos Junior o si Ferdinand Marcos Junior ay nagpupulburon. Wala sinabi si Duterte na free from pulburon si Kuting. Okay? So sinabi man yan, wala man yan ang video na yan. Diba? So ngayon, mga palangga, ano yung ibigyan natin ng diin? Okay, bigyan natin ng analysis o extract natin yung picture na yan. You know what? That's really a big statement. Diba? Kumbaga sa fashion, fashion statement. Diba? <laughs> Yan ang kanyang pulburon statement. You know what? <laughs> Sabi ni Arnel, komedyante talaga. Alam mo, uh, tanga ka na lang. You know what? Kung hindi mo yan maintindihan, hi Remy Palangga, hindi mo maintindihan yan. Si Inday daw, oo nga, papakita natin si Inday mamaya. Hindi, kung hindi mo nilalaliman ang iyong pang-unawa sa mga pangyayari sa politika, mga bawat galaw nila, then you will not get it. But ako, di ba, from the start, I know that. Okay? Kaya nga nung nag-text si Roy ng bagong lipunan sa akin, sabi niya, Maharlika, ano, kinukuyog ka, sinasabi daw, wala, sinabi daw ni Duterte na ano, na wala namang, na wala naman daw video. Kaya ang sagot ko kay, <laughs> kay Roy, strategy. You know? And, you know, gamitin niyo yung utak niyo. Do you think kung, ano, I'm not saying na na kay Duterte ang video. Do you think kung hawak ni Duterte ang video ng pulburon, na sabihin niya na doon sa reporter na, ay, ah, nasa akin man yan ang video na yan. Tapos ganun lang, mag-i-end lang sa ganun yung conversation? Of course not. <laughs> Di ba? Hindi talaga. Ngayon, um, basahin natin ito nag-comment, mukhang maganda ito. Baka sa pagpasok nila sa I C C para mahuli si P R D, sila Kuting at Smag ang mahuli. Ah, case ko, mga kapapalangga, the Pulboronic, hindi ito para siraan si Kuting. Ito po sa akin, Miss Maharlika, I hope hindi niyo po expose yung pangalan ko, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. I assure you, I will protect you at the last, you know, drop of my blood. Isang gobyerno natin, ang isang presidente ay pulboronic. Tignan ninyo, kung si Maharlika ay nagsisinungaling. Ah, Kuting, napakadali mo lang sabihin sa taong bayan, Ma, I am the president of the Philippines, okay, and I am not polboronic. Bakit ang hirap aminin sa ng isang tao, ng isang presidente na siya ay hindi nagpupulboron? Napakadali lang yan. Bakit ang hirap nila i-counter ang aking mga akusasyon o yung mga binabato kong issue coming from the puting ahas? Bakit? Instead of sagutin nila ng bonggang-bongga, pasinungalingan nila, kinitil nila yung Facebook page ko. Diba? Imbis na lumaban sila head on, head on. Ano yung head on? Kasuhan si Maharlika ng totoong kaso, hindi gawa-gawang kaso na katulad ng unang ginawa nila ni Lisa Smugs at ni Taberna against me about sa anak ni Taberna na never ever ko namang sinama sa laban, you know, na ang, wala akong libelous case na uh, sinabi doon sa anak. So gumawa sila ng kwento. This is, itong sinasabi ko, kung ito ay hindi katotohanan, ito yung pinaka-libelous na pwede niyong ibato sa akin na yes, si Bongbong Marcos Junior ayon sa aking puting ahas at ayon sa mga nakakita ng video ay humithit at bumuga at lumunok ng pulburon. Not this pulburon na kinain ni Pangulong Duterte. <laughs> Hindi yan. Hindi ang pulburon na yan. Okay? Nakakaloka. So, ngayon imagine ninyo, Republic of Pulburon, sabi ni Pinay Transporter, lahat ng ibinato ko, kagabi yung ibinato ko na si Acorda, Ana Corda, P N P chief, Base sa ating impormasyon, ayon sa ating puting ahas, ay business partner ni Zeng, okay? Ni Zeng, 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 okay? Para lang maano natin. Ni Z I A X Z U A N Zeng, okay? Na nagpupulbur, I mean, protector ng pulburon o nagluluto ng pulburon, the other pulburon that we are talking about, di ba? Ito ay mga libelous case. Ito ay nakakasira sa kanila. Okay? Di ba? Bakit si General Macanas na wala namang libelous, you know, statement, bakit si General Macanas ang kanilang kinasuhan? Na nag-post ng ganito daw, nag-post, nagsabi daw si Macanas na si uh, Brawner at si Anacorda ay kinausap si Marcos Junior na bumitiw na. Di ba? Walang, walang, walang binanggit si Macanas doon. Ito, this is, I challenge you. Di ba? I challenge all of you. Congress, Senate, Polvoronic Republic. Kung hindi totoo ang mga binanggit ko tungkol sa pagiging business partner ninyo, sa lahat ng mga binanggit ko, smuggler, polvoron, uh, yung may mga pampajarbog, na si, yung mga, mga pangalan na binanggit natin, Chandramani, Sayarot, Ma, at marami pang iba. Bakit hindi itong, itong hindi tinututukan ng Kongreso at ng Senado? Bakit ayaw nyo imbestigahan ang expose ng isang maharlika, okay, na ang gobyernong ito, si Kuting, si Lisa, ay tumatanggap ng bribe sa Okada? Na si Kuting, si Lisa, si Tambaluslos, si Altenco, si, uh, sino pa ba yung mga kasama niya doon sa pic, you know, sa pic, mm, sure. <laughs> Okay na, ha, hawak mm, ko at iba pang mga mm, ebidensya. <laughs> Di ba? Bakit hindi ito yung tututuka, tutukan nila? Di ba? Bakit itong mga wala namang libelous statement, bakit ito yung ginigipit nila at hindi nila sinasagot yung issue? Well, what do you expect, mga palangga? Mismo ang Congress ay isang malaking sindikato. Yes, Congress and Senate ay isang malaking sindikato. Kaya wala nang maaasahan ang taong bayan. Bakit isang malaking sindikato? Isa sa mga expose ko last week, last week ba or two weeks ago, Patungkol dito sa People's Initiative, yung charter change na isinusulong nila na before mag-break ang sesyon noong December fourteen sa Congress ay namigay ayon sa ating puting ahas na kongresista mismo to, dalawang kongresista ang nagbigay ng impormasyon sa akin, mga kababayan, na namigay si Tambaloslos, si Martin Romualdez. Buuin natin yung pangalan. Pangalan, tatakot ako sabihin pangalan ng waka ng inang duckling na yan. So, namigay ng dalawang milyon kada isa. Okay? Kada isang kongresista. And also, isa sa mga uh, pang ano niya, pang, ang tawag dito, pang insight niya, pang entice niya rather, pang entice niya dito sa, uh, ito, pang entice niya sa mga mga kongresista ay man, ginagamit niya yung A I C S, okay, yung Assistance to Individual in Crisis Situation, at yung M A I P, Medical Assistance to Indigent Patient, at yung TUPAD, Tulong Panghanap Buhay sa ating disadvantaged and displaced workers under DOLE. So, total dun sa amount na ipamimigay, ni, ipamimigay ng Speaker of the House is twenty million each. Kaya nga sabi ko kagabi, twenty-two million total na pang-entice niya na para i-push ang bawat kongresista na mag-sign nitong People's Initiative na magkaroon ng charter change para what? Ma-maintain sa, sa power. And by the way, when you say People's Initiative, it should be People's Initiative, not the Tambaloslos. Lahat ng mga tatambaloslos initiative sa Congress. And true enough, dahil I think kagabi, nagsalita si Senator Imee Marcos dyan tungkol sa People's Initiative na yan, na hindi niya sinasang-ayunan at uh, ang uh, sinabi nga niya dyan, ayan, tignan ko lang, I think na-screenshot ko yung uh, sinabi niya. Okay? Uh, <clears throat> ito. Alright. Uh, na sinasabi niya, ni Senator Imee, bakit ang tapang-tapang nilang mag, mag-alok? Sabi niya. Ah, sabi niya, hindi ko alam. I clearly, sabi niya, I clearly somebody na may talagang hawak niyan sa budget. Sabi niya, so we know that the power of the, the purse rests with Congress. So baka yung may access talaga and some semblance of suasions and control over the funds. Bakit ang tapang-tapang nilang mag-alok ng ganito? Talaga bang for sale na ngayon ang ating saligang batas? Ano ba naman to? Talaga bang grabe naman itong kawalang hiyang ito? So definitely, alam ni Imee, ang, alam mo, maganda sana yung sinasabi ni Imee na sinasalungat niya. Pero ang hindi ko lang, hindi ko lang gusto ay hindi niya mapangalanan yung pinsan niyang hunghang.
Yeah. Sino bang may access ng funds? So definitely, si Tambaluslos. So ang hindi lang maganda ay marami pang paligoy-ligoy pa. You have to straightforward. Para sa Pilipino, tugisin na natin ang Jejemonyo. Again, mga kababayan, sino ang unang nag-expose nito? Si Maharlika. Ako ang nagsabi sa inyo na niregaluhan ng Christmas bonus ng dalawang milyon noong December fourteen ni Tambaluslos ang lahat ng mga kongreso para isulong ang People's Initiative o may nagsabi diyan, putang inang initiative. Okay? So punta tayo ngayon, dadako tayo ngayon sa uh, statement ni Paolo uh, Duterte. Okay? Sa statement ni Paolo Duterte. Kasi kailangan kong basahin ito. Ito po yung confirmation that Maharlika and her puting ahas ay nagsasabi ng katotohanan. Meron tayong kredibilidad na pinangangalagaan dito dahil the moment na magsisinungaling tayo dito, kaya nga yung mga puting ahas, binavalidate natin yung mga information nila. Ibig sabihin, kung ang intensyon lang ng Maharlika Channel, okay, ay sumira ng personalidad, definitely hindi po tayo magtatagal. Diba? Sabi ko, I started just by myself and other friends of mine na nagdadadak-dak-dak-dak dito. Okay, sabi ni Pulong Duterte, Statement of Davao City First District Paolo Z. Duterte on the P I movement in Davao City, okay? Spearheaded by the uh, P B A Party List Representative Margarita. Ito si ano, Migaon Nograles. Remember that? Si Migaon Nograles. Okay, ang sabi ni Pulong Duterte, ito po, liwanagin ko lang. Ito na po yung bunga ng ating expose patungkol nga dito sa pagbabayad, pagsusuhol ng uh, Tambaluslos, Speaker of the House Tambaluslos, sa mga kongresista para isulong, para i- Uh, coerce, okay, pilitin na pumirma ang mga Pilipino, okay, gamit itong mga ayuda. Okay, gamit yung mga ayuda. Buti sana kung ibibigay nila tong twenty-two million na ayuda na to. Eh, pinang-shopping na nila yung two million nung December. So, okay, babalik ako. Okay, so yung tinatawag na People's Initiative, mga palangga, ay, ito pala yung ano, yung sinasabi ni Pulong. Okay. I would like to inform all Davaoeños, most especially in my district. Okay? Ito pa, ito pala yata.
Sabi niya, sabi ni Pulong, I am against this people initiative as this is not the people's voice but the voice of a few who wanted to perpetuate themselves in power. So again, sabi niya, against siya kasi hindi ito boses ng tao, kundi boses ng mga tambaluslos dyan sa loob ng Kongreso. Okay, sabi niya, I would like to inform all the Dabaweños, most especially in my district, that the House leadership has taken out two billion from your N E national budget, okay, for the district and left only a measly five hundred million for the Dabaweños. So sabi ni Pulong, gusto daw niyang sabihin sa inyo na mga taga Dabawenyo, mga taga Davao at you know, yung sa kanyang dis-, sa kanyang district, under his district, na ang itong Jutang Genemis na tambaluslos na ito o ang uh, Kamara, mga palangga, ay naglabas ng dalawang bilyon, okay, na budget supposedly para sa mga dis-, sa distrito, pero yun nga lang, instead na two billion, limang milyon lang ang naiwan dahil nga, you know, kinikback nila for sure, okay, ang para sa mga Dabawenyo. Tapos sabi ni Pulong, to all congressmen ganging up on us, okay? Do not give me that kind of B S, you know, B S, di ba? That's B S, okay? The bull and, you know, the sheet of paper. Because I will not starve to death if you take my budget away. Okay? Umalma na siya. Dahil nakikita niya na eh. Ang kawawa ay yung mga Dabawenyo na bumoto kay P B B M. So, umalma siya, si uh, Paolo Duterte, na, you know, inaano siya ng mga kapwa niya kongresista, di ba? Hindi siya bibigyan ng, uh, ina, hindi bigyan ng enough budget o uh, right budget itong kongre- kongres, yung uh, distrito niya. Di ba? Kaya sabi niya, wag ninyo akong, uh, sabi niya, hindi siya mamamatay sa gutom. Kaya hindi siya mag, hindi siya manglilimahid o magugutom kung hindi niyo ibibigay yan. Ang magiging kawawa dito ay yung mga tao, yung mga tao. Exactly. So sabi pa ni Duterte, Pulong, I also heard from reliable sources that even the senators are explicitly requested to refrain from putting projects in my district. So, meron siyang puting ahas na sinasabi na even yung mga senador, okay, na sinasabing hindi siya bibigyan ang mga Davaoenyo under his district. Putang ina to mga to. Kung sino-sino man itong mga to, pera nyo ba yan? Hindi nyo pera yan.
Diba? Kung kayo ay galit at ayaw nyo sa isang kapwa nyo kongresista, galit kayo kay Pulong, you know, for whatever reason, dahil bitter lang kayo, mga inayupak kayo. Diba? Hindi dapat pinipersonal ang pagbigay ng budget sa mga distrito. Dapat yan ay dahil ang isipin ninyo, ang mga taong umaasa sa ganitong mga klaseng proyekto, livelihood programs, ayuda, and everything, di ba? So nakita nyo kung gaano kababoy ang Kongreso at Senado. So again, this is just the confirmation of ma- mga expose natin. O sabi ni Pulong, hindi ako luluhod sa inyo para mabigyan ng proyekto, lalo na at may thirty percent pang kinukuha ang isang peking Panginoon. You know, the peking Panginoon dyan is si Martin Romualdez, si Tambaloslos, si Duck, si ano, Daffy Duck, okay, si Donald Duck, right? Sabi ni Pulong, again, ang kawawa ay ang mahal kong mga Davaoenyo. So imagine mo, ang Panginoon ng mga demonyo na si Tambaloslos ay kumukubra pa ng thirty percent. Sinabi ko rin to sa inyo last twenty twenty-two pa. December, yeah, December, I think nag-start tayo. So twenty twenty-two pa, sinabi na natin to sa inyo. At kasabwat dyan, actually, yung kahayupan ni Sandro Marcos. Magkakasabwat sila na kumukolekta ng ilang thirty, mahigit pa na porsyento sa mga budget ng mga iba't ibang district. Kaya kailangan nyo ng mag-speak up day. Dahil kung ang mga general, ang mga abogado ay nagsusumbong na sa atin at sukang-suka na sa gobyernong ito, mga palangga, dapat tayo magsama-sama para ilubog muli ang hinayupak na Kuting Junior na ito at si Lisa Ahas na kumukontrol sa ating bayan. Ulitin ko, papayag ba kayo na ang mga taong katulad ni Marcos Junior at ni Lisa Ahas Araneta Marcos na mga pulboronic, laklakera, nagsusunog baga, ang nagpapatakbo sa Pilipinas at, you know, uh, inuubos ang ating kayamanan at inuubos ang dugo ninyong lahat. Sabi ko nga sa puso ko gabi, ang, uh, ang bigas ay ano, tumaas ang presyo, pero ang uh, pulburon ay bagsak presyo. Ito bang bansa ang gusto nyong galawan sa Pilipinas? Hindi niyo mabili ang bigas, pero ang droga ay abot kaya o pulburon. Dahil sa jutang ginemis na pulboronic na si Kuting Junior. The reason why gusto, the reason why binagsak nila or kinitil nila, ginurgur nila ang Facebook page ni Maharlika at Maharlika Boljakera. Tuloy ang sabi ni Pulong. I have kept my silence all through these months since I do not want my constituents to suffer the dirty politics in the House of Representatives. So, Ibig sabihin, kahit na nakikita niya yung kabulukan, okay, ng Kongreso, tahimik lang siya. Ang, ana, ang, ang analysis ko dito kasi ayaw niyang maapektuhan yung budget para sa constituents niya. Di ba? Tama? Kaya sabi niya, to all Davaoeños, do not sell your soul for a mere one hundred or ten thousand pesos in exchange for your signature. Ito yung People's Initiative, okay, na pinupush, pinapaikot nila ngayon. If you want to follow the minions of the person dreaming to be great, ito na nga si, ano, si uh, Romualdez, in Congress to perdition, that is your choice. Kaya sabi niya, nananawagan siya sa lahat ng mga Dabawenyo na huwag niyong ibenta ang inyong mga kaluluwa kapalit nitong sandaang piso o sampung libo sa pagpirma ng People's Initiative na yan. Dahil kung susundin niyo yung mga, mga kaletsehan nitong nangangarap na si Tambaluslos na maging great or uh, you know, maging forever dyan sa Congress na yan, eh talaga naman dadalhin kayo sa hukay, dadalhin kayo sa kapahamakan, dadalhin kayo sa masalimuot na bansang Pilipinas kapag ipagpapatuloy ninyo ang pagpirma-pirma na yan. And I'm glad dahil, you know, nag- nakikita na ninyo ang ating mga pinaghihirapan dito na expose. Yung iba, I totally understand na nag-doubt kayo sa akin. But, sa unang pagbukas ng bibig ko patungkol sa babaeng ahas, sa dami kong mga kachika-chika boom-boom na mga kaibigan, Maharlika, hindi ka ba natatakot? Ang daming supporter ni Budol, di ba? <laughs> Sabi ko, no. Sabi ko, you know what? Darating ang panahon. Darating na ang mga nagmumura kay Maharlika, ang nagda-doubt kay Maharlika, ay maniniwala at maliliwanagan dahil makikita nyo, my intention is not for myself. I'm not the kind of person katulad ng ibang nakikita ko. You know, kahit alam nila may katiwalaan si Marcos Junior ay nagkikiskipay pa rin kay Lisa.